Alternatibong buko para sa isang masarap na buko salad. Yan ang ating for today's easy dessert. Para dun po sa mga nagtatanong, eto na po yon. Bali, gumamit lang po ako dyan ng jelly powder. Yung pong color white, at pagkatapos naglagay po ako ng gata at konting evaporated milk at syempre konting asukal po para may lasa. Ayan, kung mas firm po yung gusto nyo is magbabawas po tayo ng tubig. Bali, 2 cups lang po yung ginamit ko dyan. Then yung pong maliit na evaporated milk at isang pack po ng coconut milk. Ayan na po. Talagang lasang-lasang buko po yan. At ayan po, tamang-tama po yung pagkakaluto ko. Hindi po siya malambot at hindi po siya matigas. Paghahalu-haluin ko lamang po yung aking mga ingredients na ilalagay. Ayan, meron po ako ditong small tapioca. Masyado po itong marami, kaya kalahati lang po yung ginamit ko. Meron din po akong nata de coco, kaong, at syempre maglalagay din po ako dito ng whole corn po para po mas masarap at mas malasa. At syempre hindi po pwedeng mawala yung ating cheese. Ayan, bali ilalagay ko na rin po itong aking ginawang buko. Bali kalahati lang po yung ginamit ko na cheese. Then kinat ko lang po into cubes. At pagkatapos ilalagay ko na po itong 1 pack ng all-purpose cream. Kahit ano pong brand is pwede. At syempre gagamit din po ako dito ng krema sada. Ayan, kasi ayoko po na masyadong matamis para hindi po nakakaumay. Mas gusto ko po yung mas creamy. Pero depende pa rin po yan sa inyong preference, sa tamis. Pwede po kayo magdagdag ng condensed milk.
Then hahaluin lamang po ito natin ng mabuti hanggang sa mag-well combine po lahat sila. At pag okay na po, ay isasalin ko na po ito sa isang container. Then i-chill ko lang po ito ng 2 to 3 hours at pwede na po itong kainin. Ayan, napakasarap po nito. Hindi po siya nakakaumay. Tamang-tama lang po ang lasa, kaya gumawa na rin po kayo. Salamat po sa panonood!